Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mayroon ng inisyal na ulat ang Quezon City Police District o QCPD tungkol sa pagkamatay ng beteranong aktor. Namayapa si Ronaldo noong ika-17 ng Disyembre taong 2023 at ito ay kinumpirma ng QCPD. Sa ngayon hindi pa naglalabas ng opisyal na pahayag ang kanyang pamilya. Marami ang nalungkot at nakiramay dahil may isa na namang mahalagang personalidad sa industriya ng entertainment ang nawala. Kilala siya bilang isang versatile actor na nakakaya ang iba't ibang uri ng mga karakter. Nagtagumpay si Ronaldo sa mga komedyang pelikula at mahusay din ang kanyang pagganap sa mga dramatikong papel, pati na rin sa mga proyektong kanyang ginampanan ang mga karakter na kontrabida. Ang kanyang recent character na si Lolo Sir sa serye nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na Too Good To Be True ay minahal ng manonood. Matapos ang pagkumpirma na pumanaw na ang beteranong aktor. Batay sa ulat ng Daily Tribune, sinasabing si Ronaldo Valdez ay nagdusa ng depresyon matapos ang operasyon sa prostate cancer noong Disyembre taong 2022 sa Cardinal Santos Hospital. Natagpuan ng kanyang driver na si Angelito Oclarit ang kanyang duguan na katawan sa kanyang silid sa New Manila, Quezon City, noong Linggo ng hapon. Sinasabi na nakaupo si Ronaldo sa isang upuan na may hawak na baril. Ayon kay Police Captain Adrian Domingo ng Scene of the Crime Operatives mula sa QCPD Forensic Unit, na-recover nila ang isang caliber 45 Norinco pistol na may serial number 454697 na may isang inserted empty magazine. Mayroon ding isang nabaril na cartridge case at isang gun case na naglalaman ng isang empty magazine sa tabi ng katawan ni Ronaldo. Batay sa investigasyon, may tama ng bala si Ronaldo sa kanyang kanan at kaliwang gilid ng ulo. Tila nag-suicide si Ronaldo. Gayunpaman, sinabi ni QCPD Director Police Brigadier General Red Maranan na hindi pa nila ito maaaring kumpirmahin dahil hinihintay pa nila ang resulta ng laboratorio. May hinihintay pang result ng lab exam from SOCO before we can conclude. Ayon kay Maranan. Samantala, humihingi naman ng privacy ang naulilang anak ni Ronaldo na si Janno Gibbs sa kanyang latest post. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.